I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Hello everyone. Kamusta na ang lahat? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan. Sana okay lang lahat kung saan man kayo nakaroroon kasi maraming mga bagyo-bagyo ngayon na alam kong maraming nadidisaster. So hopefully safe lang ang lahat sa buong mundo kung sino man ang nakikinig sa video ko na ito. Anyway, today is Thursday. Maganda ang weather at this time. Kakatapos ko lang mag-lunch. Ang weather ngayon, I think mag-80s kami, so it's good. Maganda ang weather outside, but syempre, still lonely kasi wala namang tao sa labas. Ayan si baby ko, oh. Wala pa siyang flower kasi para bukas, All Saints Day tomorrow. So meron siyang magandang flower for tomorrow, fresh flower. Para maganda yung flower niya. Like I said, I'm off tomorrow. I'll stay with my baby tomorrow. And then we're gonna visit yung mga in-laws ko din doon sa Maryland, which is doon sila sa cemetery doon sa dati nilang lugar. So we're gonna visit them kasi it's my mother-in-law's birthday din tomorrow. So we rather spend time with our loved ones na wala na dito sa mundo. Same thing doon sa atin ngayon, they're celebrating too ng mga wala na sa mundo. Si nanay ko, this is her first year na wala na siya. Siyempre, anniversary niya na sa November 7. So, parang kahapon lahat itong mga nangyayari. So, ito ang mga time na talagang up and down kami. Talagang kung hindi nyo na-experience yun, na-experience namin, I'm pretty sure hindi nyo maintindihan kung ano yung pakiramdam namin. Hindi nyo maintindihan kung ano yung battle namin every moment, every day. Kaya Pasensya na kayo kasi hanggang dito na lang ako. Kaya nga ako nagbibideo na lang to divert my emotion kasi alam ko naman wala namang makakatulong sa akin kundi ako lang. Kaya actually, I'm very lazy today. Hindi ako naglaba, almost like ano, pero it's okay. Nakita ko na may schedule ko for next week. So I have time to do my laundry. Pero of course, my towel is always consistent dahil marami akong taong kailangan ng towel. Hindi ako pwedeng maubusan. So anyway, like I said, in order to divert yung mga emotion is ganito na lang, daldal na lang ako dito sa camera kaysa kausapin ko yung sarili ko. But so far, on and off naman yung tulog ko. At least I was able to rest kahit na a couple of hours. Hindi naman yung like all night long na nakadilat ako. So maybe yung tinitake kong pampatulog na, hindi mas safe naman siya kasi melatonin, kaya lang tinaas ko na yung dosage ko. I'm taking 2 tablets every night and then I'm trying to align yung schedule ng pagtulog ko. So wala akong mga gadget kahit na hindi ako makatulog. I'm trying to avoid kasi wala akong choice eh, kasi napapagod na ako. Super pagod na yung utak ko dahil wala akong tulog lagi madalas. So I'm trying to help myself in ano yung natural way, hindi yung but I'm still taking those medication for my, para makafunction ako. But the sleeping pill is trying to avoid, like I said. But anyway, ganun talaga. Kailangan ko kasing magpahinga din dahil saan naman ako kukuha ng lakas kung hindi ako matutulog. There's a time nga na nagtatrabaho ako, hilong-hilo na ako. There's a time na talagang sumusuka na ako dahil nahihilo nga ako dahil wala nga akong tulog most of the time. So, at least, eto, ganito pa rin. Buhay pa rin. Wala pa rin nabago. Kaya alam ko na ganito lang. So, I'm so glad that may mga social media na pwede kong mapaggawan ng, yung mapag-divertan ko na pwede akong makipag-usap.
I mean, pwede kong makausap kayo kung sino man ang nakikinig. Talagang, it's not easy. Kaya, ang sabi ko sa sarili ko, just keep going. Ganun talaga. Wala kaming choice kundi mag-keep going. Ito, halos everyday ako nagbibideo talaga ngayon. Kahit na 30 minutes lang, nagsasalita ako para ma-let out ko lang yung feeling ko kaysa naman sa mahirapan ako. Isip ako ng isip, bakit ganito, bakit nangyari to sa amin, bakit kailangan naming mag-suffer ng ganito, bakit kami nahihirapan, anong kasalanan namin sa mundo, maraming mga ganyan ba. Tapos, niwala kaming magawa, yung bang ang dami mong regret na bakit wala kaming magawa, bakit wala kaming yung gusto naming ipagtanggol yung karapatan namin at ng sa anak ko, kung bakit, pero wala eh, wala talagang solusyon. Kaya hindi yun madali, hindi madali, napakahirap talaga. Alam ko maraming taong hindi makakaintindi sa situation namin kasi ang iisipin nila, ano pang nirereklamo namin, eh, well, alam naman namin, wala nang babalik, wala na kaming ine-expect pa. But still, parang gusto mong sabihin sa sarili mo na anong klase kami magulang, para bang ganun lang ba yung buhay? Basta ka na lang mawawala ng anak just like that, wala kang kalaban-laban. Pero ano nga ba ang dapat gawin? Wala namang ibang pwedeng gawin. Kaya nagtitiis. Puro tiis na lang, tiis ng tiis. Wala nang katapusang tiis. Kaya nalulungkot ako sa mga taong hindi sila matuto. Nalulungkot ako sa mga taong nakakasakit ng damdamin ng isang tao. May mga taong ganun eh, hindi nila naiintindihan. Puro hate ang ginagawa. Kaya I'm trying na hindi ko gawin yun kasi magiging hate lahat yung mararamdaman ko kung hindi ko i-ignorein yung mga nangyayari sa buhay ko. Pero sa totoo lang, talagang deep inside, talagang I wish I have the power na Mabuhay ako ng, yung hindi ganito, yung hindi ako, napakahirap eh. Napakahirap ng buhay namin talaga, sa totoo lang. Kung alam nyo lang, yung mawalan ka ng anak mo talagang, that's, ano, pinaka-worst talagang mararamdaman nyo. Alam nyo, naging strong na ako eh. Strong na ako talaga, super strong na ako talaga. Kaya nga yung mga kliyente kong nag-bebent sa akin, hindi man lang ako naapektuhan na malungkot, hindi man lang ako maapektuhan, nakikita ko sila, nag-umiiyak sila, hindi man lang ako naapektuhan, honestly. Parang kasi ang feeling ko, parang wala nang kasing sakit yung nararamdaman ko eh. Parang yung sa akin na lang yung nararamdaman ko, parang feeling ko ako na lang yung nasasaktan ng ganito kahirap. Pero, although, alam ko naman na mahirap din yung pinagdadaanan nila. Pero like I said, para akong ano na ako, namanhid na ang buong katawan ko, namanhid na yung utak ko na intindihin yung mga problema ng iba. But like I said, I'm still willing to listen. I'm still give some advice. I mean, some ideas. But hanggang doon na lang ako, and I'm trying to give them positive thoughts na, kahit na anong bigat ng problema natin, wala tayong ibang gagawin kung hindi mag-keep going. Wag na, ganun talaga, part na ng buhay natin yung magkaroon tayo ng mga problema at saka, yung mga kanya-kanya tayong kwento. Ay naku, ang hirap. Kaya pasensya na kayo. Tingnan nyo ako ngayon magsalita. Parang I feel like I'm lost talaga. Ilang araw na ako nagbibideo pero parang pakiramdam ko is mga nonsense nitong pinag-uusapan na i-share ko sa inyo because I am totally lost, honestly. Hindi ko alam kung asan akong position at this time. Parang ramdam ko, nagsasalita ako without thinking. Nagsasalita ako ng wala. Parang nonsense talaga lahat tong sinasabi ko. But wala akong choice kundi gusto ko pa rin tong gawin kasi Kesa naman sa kainin ako ng hirap ko, I rather to talk to in front of all the people right now, kung sino man ang nakikinig. Pero like I said, itong ginagawa ko nito, yung pakikinig nyo sa akin is, like I said, it's a big help because nasisave nyo ako, nasisave nyo yung kung ano man yung, ano yung, kung ano-anong naglalaro sa utak ko. Nakakatulong kayo sa akin dahil I was able to release my pain. I know I'm not perfect and this is not my job. I'm not good into blogging. This is not my skills, but I have no choice kung hindi ipagpatuloy itong ginagawa ko because kung wala akong, hindi ko ma-share ito to anyone, I feel like hindi ko nakakayanin yung everyday life ko. Kung minsan niisip ko, I need to seek professional help again, but I've been there and I saw it, I know it na I can handle it without them. At saka not only that, kung free sana lang yung makipag-usap ka is why not? But the thing is, I have to spend $600 for a month for just an hour once a week, just for session a week, a month. Parang hindi worth it sa dami ng babayaran ko, parang madadagdagan lang lalo yung babayaran ko. Pero honestly, money is nothing talaga yun, totoo yun, kung makakatulong naman sa'yo. Pero it depends din sometimes kung meron ka ring, kung afford mo. Pero hindi ganun eh. I can afford, but the thing is, I have to work like crazy. You know? Eh, kaya medyo complicated sa buhay ko yan eh, yung ano, pero honestly, yung the reason lang talagang ginawa ko yun because I consider my daughter as her job. Being therapist, I know I have to respect that, but the only thing good for me is probably namanhid na ako eh, lahat na ng hirap, I think, napagdaanan ko na eh. Pero akala ko noon talagang antibay ko na eh. Pero parang tinest ako ng panahon kung gaano ako katibay. Itong nangyari sa akin sa nawalan ako ng anak, para bang lahat ng tibay ko gumuho lahat eh. Kaya yun ang hirap na hirap ako talagang isipin kung bakit ako pa. Ang dami ko ng pinagdaanan, bakit ako pa rin? Bakit kami pa ng pamilya namin?
Wala na naman akong ginawa kundi magtiis. Kaya hindi ko maintindihan talaga ang buhay kung bakit sometimes napaka-unfair talaga ng buhay. Hindi ko yan maintindihan, pero hindi nyo rin ako maiintindihan sa ine-explain ko right now because iisipin nyo, of course, lahat tayo mawawala sa mundo. Pero yung sa amin is parang unaccepted kasi hindi ko alam kung anong nangyari, anong dahilan at ganun ang way ng anak ko, ang exit niya rito sa mundo, kung bakit. Sana kung walang hiyang tao, walang hiya kami lahat, para bang sa akin, it's okay. Deserve namin maging wala, mangyari yan, pero hindi eh, hindi namin deserve. Kaya kung minsan, niisip ko, ano ba yan kasalanan namin sa mundo? Ano ba yung nangyari? Bakit ganito? Pero alam kong walang kasagutan yan. Kaya lang, ibinevent ko lang ito, sinasabi ko lang sa mga tao na, whatever na ma-experience nyo sa buhay, wala tayong magagawa kasi pagdating sa buhay, wala naman tayong control dyan. Tungkol sa health, wala tayong control dyan. Yung mga tao, ina-abuse ang katawan pero sila yung wala namang problema. Meron ng mga taong sobrang ingat sa sarili. Yun yung mga early na nalilintik, nawawala. Pero hindi ko na maintindihan talaga ang buhay. Kaya para sa akin na lang is I have to take care of myself now. And sa mga tao, i-sinishare ko lang ito para if something happened to your life na hindi nyo maubos maisip kung paano nangyayari, is wala kayong gagawin kundi just keep going. At saka wag, alam ko, sasabihin ko wag nyo pahirapan ang sarili nyo. Katulad ko ngayon, sasabihin nyo sa akin pinapahirapan ko yung sarili ko. Hindi ko pinapahirapan, nararamdaman ko. Kahit i-avoid ko, nararamdaman ko pa rin. Kahit ignoring ko, sumisiksik pa rin sa utak ko. Kahit aksepin ko, tinatanggi pa rin ng puso ko. Kaya wala akong magawang ma-share na, masabi na kung ano yung dapat talagang gawin. So anyway, the good thing with me na lang is ito, I was able to release my pain kasi alam ko naman kung ano yung magiging consequences ng mga, kung titiisin ko lahat tong sakit na ito. Alam ko namang Later on, baka mamaya dumating ako sa point na I cannot handle it anymore. But I'm so far, I keep fighting. Okay, so till next again. Baka tomorrow makapag ano uli ako kasi para hindi ako malungkot, para kahit na wala yung anak ko, sasamahan ko siya tomorrow kasi it's their day, big, yung special day nila. So I'm gonna stick with my baby tomorrow kahit na dalawa lang kami, or I don't know kung magtatrabaho yung asawa ko, maybe yes, maybe not. Depends sa situation, depends sa feeling niya din. So, but for now, like I said, I decided na mag-off para kasi hindi ako komportable magtrabaho. Kawawa naman mga kliyente ko kung iisipin ko na lang lagi yung kikitain ko tapos hindi naman ako comfortable magtrabaho. So, I'm giving myself a break. Okay? So, till next again, pasensya na kayo. Medyo dramatic ang buhay ko ngayon kasi drama naman kasi talaga yung nararamdaman ko. But eto, malinaw pa rin ng pag-iisip. Hindi pa naman so far. So, we'll see what's gonna happen. Okay, so once again, I would like to say thank you to all my subscriber. Anyway, maraming maraming salamat sa bago kong subscriber for this week. I think I have like 7 subscriber na, bago. Oh, I'm so very happy. Kasi alam nyo, siguro sasabihin nyo, mga kulang na kami sa pansin, which is totoo yun. But it's a big help for us, honestly. Kaya yung mga taong nagbe-vent dito, mahirap i-judge ang mga taong hindi natin experience yung ini-experience nila. So, you never know kung nakakatulong kayo or, kung hindi man, then what can we do? Hindi naman natin ma-please lahat ng tao. So, like I said, thank you so much for your support. Thank you so much for watching my movies, listening my, whatever I feel. So, again, take care everyone, and God bless us all. Bye.